Ayun ang sinasabi mong baw-baw. Baw. Baw. Aray. Abay, lahat naman amo pila. Eh, doon ka sa kuwan. Ayan, mga wala kakaunti ang pila. Mapila siya.
E come si fa qua?
Ay, wala ang ina. Yung lalaki lang pala na. Ah, baka naman di nakapila ba sila? Ano kang yung kuko niyang takoyaki? Ah, gyoza. Dalawa lang din yata yun. Pieno di gente. Masarap din ang paella. Stop off. Pieno, pieno di gente. Ayan o. Ano ka dyan? Nakapila ga mga yan o ano?
Eh, kanina kayo tumingin kayo?
Hindi na nga ka dumiretso, doon na lang kami. <laughs> Ako na may kako hindi bibili at nagtingin lang ako kanina. OMG. Kasi madami. Ha? Gusto mo ng paella?
Naroon ng cashier.
Ibibili kita.